Just want to say thank you for sticking by me for 5 years. I mean, I know I told you na, diba, through ups and downs, you've all been here for me. Rain or shine, nandito rin kayo.
Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga guys, walang tigil pa din ang puksaan ng WillCa at DustBia. So ito na nga sa fan meet noon ng Peaches o Bianca. So nireveal nila na nandoon pala, pumunta pala si Will. At syempre, nagyabangan na naman ang mga Peaches, ang mga WillCa, DustBia, ganito, ganyan. At ngayon nga dinidiin nila na hindi yung Peaches hindi nag-imbita kay Will, kundi si Bianca mismo daw ang nag-imbita kay Will. So, naimbitahan kaya ni Bianca itong si Dustin. So, parang lumalabas ngayon na si Bianca nagiging nega na sa mata ng kanyang mga fans. Kasi di nila alam kung sino nga ba ang real daw na boyfriend ni Bianca. Kasi ipinaglalaban ng WillCa na alam nila ang totoo na si Will daw at si Bianca ang magkasintahan, na nakakausap din daw nila yung parents ni Bianca. Yung Peaches daw ay sobrang close kay Bianca. Alam na alam na si Will talaga ang real ni Bianca. O di ba nakakairita habang nagbabasa ako sa X yung puksaan ng DustBia at ng WillCa. So sa kanilang pagyayabangan, yung nagiging nega yung image ay si Bianca. Parang lumalabas na mamangka sa dalawang ilog si Bianca. Hindi makatayo ba si Bianca pag walang Will Ashley, walang Dustin yung nakakabit sa kanyang pangalan, di ba? So dapat mag-speak out na din itong si Bianca kung sino nga ba ang gusto niyang ilayag para matigil na. Yung nakakaawa na din yung mga batang hamog na WillCa, mga DustBia, nagyayabangan sa X. Siguro nababasa din niya ni Bianca. So sana yung management mag-decide na. Magprangka na si Bianca na forward na si ganito, si ganyan, para matigil ba. So sabi naman ng iba, parang takot ata si Bianca na mawalan din ng fans. Mawala din sa kanya yung WillCa, mawala din sa kanya yung DustBia. E paano yan yung image niya na yung nasisira, di ba? Parang game na game din si Bianca na sumasakay sa trend na trend na puksaan ng kanyang dalawang ship. O, di ba? Ganun yun. So, minsan nakakaawa din si Dustin kung totoong real silang dalawa ni Bianca, hindi niya maipost itong si Bianca sa Facebook, sa kanyang mga IG account kasi nga bawal. Kasi pupuksain na naman siya ng mga WillCa. At syempre si Will naman, naklaro naman ito ni Will na magkaibigan lang talaga sila ni Bianca. Pero sumasakay din si Will sa trend kasi gusto din umingay yung pangalan nilang tatlo. So syempre nakakairita din, di ba? Nakakasawa na yung puksaan ng DustBia, ng WillCa. So sana mag-speak out na din itong si Bianca. Para na rin sa ikakatahimik, para sa peace of mind ng kanyang mga fans, di ba guys? Siguro kung magsalita na siya, ma-accept naman talaga yan. Kung totoong fans sila ni Bianca, mamahalin nila kung sino ang mahal ni Bianca. Diyan nyo makikita ang totoong tagahanga, yung accept kung sino yung mahal ng kanilang idol. So na po guys ang ating